Panginoon, sa umagang ito, itinataas ko ang iyong banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na walang katulad, tapat, banal, at makapangyarihan sa lahat. Salamat sa liwanag ng araw na muling sumikat, sa hininga na maaari ko pang malasap, sa bagong pagkakataon na iyong ibinigay upang muling magtiwala at umasa. Sa kabila ng aking kahinaan at pagkukulang, hindi mo ako tinalikuran. Sa halip, patuloy mo akong minamahal at tinatawag na lumapit ng buong puso sa iyo. Panginoon, alam ko na marami akong pagkakamali at pagkukulang. Minsan nagdududa, minsan natatakot, ngunit patuloy mo akong inaalala at binibigyan ng lakas. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago kahit pa ang lahat ay magbago. Salamat sa iyong kapatawaran na walang hanggan, sa iyong pag-ibig na hindi nakabase sa kung sino ako, kundi sa iyong kabutihan at biyaya. Sa lahat ng bagay na di ko maintindihan, tinuturuan mo kong magtiwala. Bigyan mo ko ng pusong mapagpakumbaba na laging handang sumunod at magtiwala sa iyong mga plano. Banal na Espiritu, samahan mo ko sa bawat hakbang ng buhay ko. Tulungan mo kong makita ang iyong kalooban kahit sa gitna ng kadiliman at pagkalito. Punuin mo ko ng pag-asa kapag ang aking puso ay pinanghihinaan ng loob. Bigyan mo ko ng tangang harapin ang mga pagsubok at linangin ang pananampalataya ko na hindi nakasandig sa nakikita kundi sa iyong mga pangako. Panginoon, sa gitna ng ingay ng mundo, nais kong marinig ang iyong tinig. Ilayo mo ko sa mga bagay na walang kabuluhan at ituon ang aking puso sa mga bagay na may hanggang halaga sa iyong kaharian. Turuan mo kong mag-focus sa kabanalan. Linisin mo kong aking puso sa anumang uri ng kapalaluan at ituwid ang landas ko kapag ito'y naliligaw.
Hindi ko hahayaan ang takot at pagdududa ang maghari sa aking puso. Dahil sa iyo, alam kong hindi ako nag-iisa, at kahit gaano kabigat ang dala ko, ikaw ang aking kalakasan at sandigan. Salamat, Panginoon, dahil kahit minsan ako'y duda at nanghihina, ikaw ay laging nandiyan, nakabukas ang mga kamay, handang umakap at umalalay. Salamat sa pag-ibig ni Jesus na ipinako sa krus para sa akin. Salamat sa kaligtasan na hindi ko kayang bayaran. Salamat dahil tinawag kang anak at kaibigan. Sa tuwing ako ay nadadapa, paalalahanan mo ko na walang makapaghihiwalay sa akin sa iyong pag-ibig. Punuin mo ko ng kapayapaan na lamang sa iyong nagmumula at pananampalatayang lumalagpas sa lahat ng takot at pag-aalala. Panginoon, muli kong isinusuko ang aking mga plano at pangarap. Naniniwala ako na ang iyong mga plano ay laging mas mabuti kahit hindi ko ito nauunawaan sa kasalukuyan. Salamat sa katotohanang dahil kay Kristo, hindi na ako alipin ng kahapon, kundi tagapagmamana ng iyong kaharian. Banal na Espiritu, patuloy mo kong gabayan. Bigyan mo ko ng karunungan sa paggawa ng mga desisyon, ilayo mo ko sa landas na hindi ayon sa kalooban ng Diyos, at kung maliligaw man, hatakin mo ko pabalik. Turuan mo kong magmahal katulad ng pagmamahal mo na walang hanggan at walang iniisip na kapalit. Gusto kong maglingkod sa iyo ng taos puso, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Salamat, Ama, dahil dahilan sa iyong pag-ibig, ako ay may bagong buhay at pag-asa. Ikaw ang simula at wakas, ang Diyos ng aking buhay. Ngayon, bukas at magpakailanman, ikaw ang Diyos na pinipili kong pagtiwalaan. Hindi ko hahayaang may umupo sa trono ng puso ko maliban sa iyo.
Kaibigan, bago ka umalis, inaanyayahan kitang mag-iwan ng prayer request sa comment section. Lahat tayo ay may pinagdaraanan. Basahin din ang mga panalangin ng iba at ipanalangin sila, sapagkat kahit isang simpleng ipagdarasal kita ay makakabigay ng pag-asa at lakas. Sama-sama tayong manalangin, magkaisa sa pananampalataya at damhin ang pag-ibig ng Diyos na buhay at tapat. Sa pangalan ni Jesus. Amen.